Ah, yan.
Pwede ba mo ka? Nindot ka among kikit.
Ayan. Luto na humbang takyong.
Yo guys, what's up? Welcome to my guys. Ang manaklong may karon si Bagudot. Ang kasama namin si Papa Rodo, ayan. So, ayan. Nguha na kami ng takyong, mga kayong. Sumama na yung mga buddy natin, no? Si Brownie, si Pokpok, at saka si Budlat. Ayan. At saka si Blackie, nalo yun. <laughs> Blackie! <laughs> Ayan. Ang amo ang sumungon karon is yung area kung saan nakagat si Bagudot ng ahas. So double purpose, manguha kami ng takyong at saka baka makita namin yung ahas na kumakagat sa kanya. Napakalaki ng ahas na yun eh. Ang area na yon, wala na talagang nangunguha ng takyong doon simula nung si Bagudot ay nakagat ng ahas kasi takot sila sa napakalaking ahas na yun.
Kira gamay lubi ah.
Oh, kana ganyan kalaki sa ano.
Ang ulo kay nanay ah.
Katong dapit ng babaw nga part. Kato nang dapit ng babaw, mga dako. Body natin nauuhaw. Ayan oh. Mga buddy. Ya, inom pa kayo kay manggukod ta ron. So dito sa area na to nakagat si Bagudot ng ano, ahas. Muntik na natin paglalamayan yan yung New Year eh.
Abot na taguyod ka.
Dito raw banda.
Balik ito po daw nga kay bugto na kaya.
Di nga to.
Abot na taguyod ah.
Dinhi.
Ni balik dagan sa daw nga pasok man diri ah ang ulo.
Siya nang kuan.
Man diri ah. Diri ah.
Dire.
Diri magpasok.
Tapos doon nila nakita yung ahas na yun eh. Doon banda sa may mangga. So nung nakagat na siya, hindi na niya nilabanan yung ahas. Gumagapang dyan. So baka nandoon yun na part. So yun yung pupuntahan namin. Kasi marami ng takyong dyan kasi simula nung nangyari yun, wala nang mga nangunguha ng takyong, taklong or snail.
So kung makita namin yung ahas na yon, iwan ko lang kung makapaghiganti ba si Bagudot o siya na naman ang matatalo. <laughs> Ah.
Dili ko taas ang tina. Ubay ka. Dira. Subay ang kere tukot ubay na balik.
Dire daw asa, dira ang ulo. Ang ikog diha. Tapos ang ulo abot na dito.
Likos-likos na sila.
Naglikos-likos lawas diha, tapos diha.
Pana berharap.
Ah, wa gitu. Wa gitu mama tong pagka bugnuan nimo. Banga rin.
Anak ka bangis lagi.
Banga. Dia bangis ba banga. Anak ka banga. <laughs> Bangis pa ka nakuha to nimo.
Anak ka bangis.
Bang, ayan.
Bay.
So, nung ano na yon, napagastos pa ako ng mahigit 4,000 eh. Kasi pina-inject ko ng anti-tetanus. Kasi baka ano,
Una kol.
Yung gubat na.
Ang kol babago.
<laughs> Ano ko yung uncle day.
Una kol. Muna ito ko ka di ko ma.
<laughs> Teka magtagda. Ayan yung mga body natin. Kuyog pang tiguang oh. Brownie. Huh? <laughs> Asa man? Oo. Kalit ka ka missing ba? So, ito ay isang badyang ang tawag sa amin o elephant ear plant. Yan. Ayan. So,
Ay, banuar kayo.
yung bunga ng elephant ear plant, Kinakain rin to ng mga ibon.
Dili. Manatag.
Kaya ng manatad na tawag sa amin.
Limukon na.
Manatad og tagmaya ang siba na. So good na tag suot. So diri may sulod.
Gubat na to. So kapag papasok tayo ng gubat, so be careful sa tagda o ganito. Kasi daming tinik at hindi lang to, hindi lang yung tinik na to, yung dulo talaga niya. Yun yung dapat na bantayan natin. Kasi yun yung napakatulis eh. Pag unsa na? Ayan oh.
Habol?
Yan, mga tagda. Yan, tagda. So, naglinis sila si Papa Roder at saka si Bagudot ng daan namin. Yun yung ano, kapag papasok tayo ng gubat, magdala tayo ng aso kasi yun yung aso ang makapag-identify kapag mayroong mga animals na malapit. Ang daming tagda kaya kailangan ano eh, linisin talaga. Yan o. Yan. Tara mananap oh. Ang mananap ay pangpang din.
Anak guys, ngilo guys.
Pila na nakapakong kuha diha? Lima buok. Ayan. So, lawom kaya ito ubos oh. Naglate-late lang sa atong unggoy. Oh, ha, ha, ha! Takyong. Ah. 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 Yan. Ano pa yung sa ito babaw ay dog hitabol. Oh. Yung mga kauban. <laughs> Yeah. Ah. Yan. Ayan, no. Cake ni ano, Bro Marvin. Sa assessment ni ninyo, bro. Yan, assessment kasi ni Bro Marvin ngayon sa kanyang in situ. So tayo yung titikim.
Siguro, di ba bawal ang sumuka?
Chiffon.
Chiffon cake. Nagida. Yan ay rumagid. Dali.
Buwan ano?
Ha? Okay ba? Yung birthday. Pwede ba muka? Nindot talaga mong cake kay fluffy ba?
Pila pila 300?
Hmm?
Sakto sa ito. Ano ka? Wala na yung feeling. Katong
Oh, sul ko. Abay ka daghan. Piti. Ano ko buhat chocolate cake na?
Pwede lang.
Pila ka ba kanyang giluto, bro?
Tudlo. Aw.
Pagkano sa angkol?
Daga. <laughs> Dagag kuha dun. Nilipat kami sa kabilang area para manguha ng takyong doon kasi doon sa area kung saan nakatago ang ahas na kumagat kay Bagudot is wala na.
Hadlok ko sa
Yung takyong.
<laughs>
Sungkaban kay naong natakuling. Ha? Okay. Ayan, dito na kami sa kabilang area. Kabilang baryo. <laughs> So dire may nanakyong sa una nga daghan ko. Yan nang hakbas paparoder. Grabe na may bagong unggoy dire oh. Palaw ni Pangpang oh, boss. Isa ka man sa unggoy. Kulbaan ko anay mo. Hala. Duha ka. Kaya. Ah. Lah, lah. Ay. Sa. Huh. Para sa takyong. Katampi pangpang ubos. Oh. Oo. Kumain kulbaan eh. Oops, laya na, laya.
Sa udlong pangpang ganyan. Ano may ano may kanang tinola. Pak sa ito. Sa ito. Paklay.
Paklay.
Pero sa inyo gilit ay ito si barbecue.
Barbecue.
Ayan. Luto na humbang takyong. Humba ni Papa Rodo.
Nga sa Pinoy.
Ayan. Kaunta mga kayong ito. Among kuha ganiya.
Takyong.
Kao na na.
Yan.